LeBron James nagparinig na kay Rob Pelinka, kailangan ng gumawa ng trade. Pero bago yan, natalo ang Los Angeles Lakers sa laban kontra San Antonio Spurs sa score na one hundred twenty-six to one hundred two. Anim na manlalaro ng Spurs ang nakapagtala ng double-digit points na pinangunahan ni Victor Wembanyama na may twenty-three points, eight rebounds at five assists. Kapwa nakapagtala rin ng twenty-three points sina Stephon Castle at Devin Vassell na nagbigay ng matibay na suporta sa kanilang koponan. Sa panig ng Lakers, nasayang ang thirty-point performance ni Anthony Davis habang si LeBron James ay nag-struggle at nagtapos lamang sa eighteen points. Si Austin Reaves naman ay may twelve points lamang, hindi sapat upang maisalba ang kanilang koponan mula sa pagkatalo. Dahil sa pagkatalo, bumagsak na ang Lakers sa ikapitong pwesto sa Western Conference standings, isang hamon na kailangang harapin ng koponan sa mga susunod na laban. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay inaasahang magiging isa sa mga pinakaaktibong koponan bago ang twenty twenty-five N B A trade deadline. Mahalaga para sa kanila na makahanap ng mga reinforcements upang mapunan ang kanilang kahinaan, lalo na sa pang-ilalim na bahagi ng kanilang rotation at sa depth ng bawat posisyon. Ang kakulangan ng consistency sa kanilang lineup ay nagiging hadlang para sa kanilang tagumpay sa kasalukuyang season. Nang tanungin si LeBron James tungkol sa estado ng Lakers at ang posibilidad ng mga pagbabago, direkta niyang sinabi na maaaring magbago ang itsura ng koponan sa loob ng isang buwan. Isa itong malinaw na indikasyon na may mga paparating pang hakbang ang Lakers bago ang deadline. Isa sa mga mahalagang hakbang na kanilang nagawa ay ang pagkuha kay Dorian Finney-Smith mula sa Brooklyn Nets noong Disyembre twenty twenty-four. Bagamat malaking tulong si Finney-Smith, hindi pa rin sapat ito upang maabot ng Lakers ang kanilang layunin. Isa sa mga pangunahing pangangailangan ng koponan ay ang pagkuha ng backup center na maaaring pumalit kay Anthony Davis sa kanyang minuto at maglaro sa double big lineups kung saan si Davis ay lilipat sa power forward position. Bukod dito, kailangan din nila ng shot-making guard, lalo na't si Austin Reaves lamang ang may ganitong kakayahan sa kasalukuyang roster. Ang Lakers ay naiugnay sa ilang malalaking pangalan tulad nina Zach LaVine at Nikola Vucevic mula sa Chicago Bulls. Kung sakaling magtagumpay silang makuha ang dalawa, malaki ang magiging epekto nito sa kanilang kampanya ngayong season. Si LaVine ay nag-average ng twenty-four points, four point eight rebounds at four point four assists bawat laro na may fifty-one point seven percent shooting mula sa field. Samantala, si Vucevic ay consistent sa kanyang double-double average na twenty points at ten rebounds bawat laro kasama ang fifty-five point seven percent field goal shooting. Kung makakamit ng Lakers ang mga target na ito, mapapalakas nila hindi lamang ang kanilang scoring kundi pati na rin ang kanilang depensa sa interior. Habang papalapit ang trade deadline, malinaw na ang Lakers ay handang magsakripisyo upang mapalakas ang kanilang roster at manatiling kompetitibo sa kasalukuyang N B A season. Kayo mga tropa, sang-ayon ba kayo sa request ni LeBron James na gumawa na ng trade si Rob Pelinka? Pakikomento sa ating comment section.